Meron din sila dito DJI Osmo Mobile 7P 185. So save 40. So ito na siya. Ito may mga sensor siya. Ito guys. Ang pang ano niya, tracker. Okay. So ito yung ano nila. So ito naman, ay di siya tanggal. 99 lang. Mobile 7 smartphone. Ayan. At kung gusto nyo, ito ganito pala kalaki ang ano niya, ang Osmo Pocket. Nagtatago yung camera niya sa loob. So dito nasa 719. So yan, yung price update natin. And then ito is mic. Yan, DJI mic. So ano niya ito mga combo. Ito rin yung ano niya, stand, pag gamitin doon sa ano na yun. Okay. So nasa 719 plus tax. Okay.